May kasulo, men. Sulo. May naganap na uh, sunog dito sa Naga. Ayun oh, ayan mo. Ayun oh.
Ay, sa may kuyan.
Ayun. Sunog, men. Sunog oh. Pre, kusog ka kalayo.
Kasiring ko yan, ano yan, ning... Kasiring ning kuyan, dyan sa may ano, L C C.
Iyo.
Yo, ito baga, L C C. Sa may libot yan.
Oh, sulo. Sunog.
O di si terminal. Ay, garo si... Si Arnay sa may tulay. Udi na baga si Salog, oh, sa may tulay, oh. Oo, oh, udi si Salog.
Pre, kasi ka mo na. Ano damay abaloy oh. Ano?
Uy, dana.
Ano tong... Ano, sunog, men.
Pre, abutin na ako rin, boy. Oh.
Hari.
Ako rin, oh. Gusto eh. Pero nagpahay man.
Ano, ha? Binabarang na ano?
Tayo pa na.
Sunog. Ayan, may sunog dito sa ano, Naga. Anong lugar, di ba? Ayan, ang barangay yan. Sunog.
Abo.
Tabok, Naga Tabok.
Hindi ko pinanapaparo mo.
Di pa man mga ready pa kaya to? Mga ready pa.
Ayan oh, may sunog, men.
Mga hus.
Ingat-ingat sa sunog. Ano, sunog. Wala nakakulot ay. Live.
Ayaw pa man rin pero. Ah, ayaw pa ganun pa may
Natami pa kare pa kaya to.
Nasigbo na ka na yun. Nasisigbo na na pa eh.
Arong nga ito nasa gilid dyan. Ano, ito na baga si Salog, oh. Hindi niya update niya, no.
Mangin sa akin. Dito kami sa rooftop. Medyo... So, ayan.
Sa akin, na, oh.
Wala na, guys.
Kanyang pa lang, garo ang bumbero.
Wah, yan ambulansya ya.
May na, may nasulo na daw.
Ha?
Orak rumispondi sa katukan. Naga.
Hmm.
Ay, balaw.
Magaling rumospinde ang Naga. Ang Naga City. Action agad. Hindi kagaya sa ano. <laughs> Nagresponde, walang tubig. <laughs> Sara na ba eh? Abaw. <laughs> Tom-tom na yung ano. Tricycle, responde, walang tubig. <laughs> Kakaiba naman yun ah. Dito sa Naga, responde agad, action agad.
Dito sa Naga, umuusok pa lang, may mga bumbero na.
Yan. Hindi kagaya sa Baao. Nagresponde man sana, kaso walang tubig. <laughs>